Meron daw isang asteroid na may tsansa na sumalpak sa mundo sa taong twenty thirty-two. Ang tanong ngayon, mamamatay na ba tayong lahat? Ito yung tinatawag na Asteroid two oh two four Y R four. At merong two percent chance na tatama daw ito sa Earth ng December twenty-two, two thousand thirty-two na hindi naman masyadong nalalayo na. Ang nakakatakot lang din dito, sinasabi ng mga scientist na lalaki pa raw itong tsansang ito sa mga susunod na mga panahon, araw. At sa totoo lang po, no, habang binabasa ko ito ngayong ating script ngayon, nakikita ko po sa isang article na pumalo na siya ng three point one percent. Napakalaki nun, nung isang porsyento. Aabot daw ang laki ng mismong asteroid sa ninety meters. Ang pinakamalapit na maikukumpara ko po dito ay kasing laki siya halos ng Statue of Liberty. Mas maliit lang ng kaunti. At dahil worldwide threat na ito, no, napakarami ngayon yung gumagawa ng mga simulation para ipakita kung ano yung mangyayari kung sakaling tumama ito sa Earth. Ang tanong, paano kaya yung Pilipinas? Hindi naman tayo dapat matakot for now. Dahil ayon po sa mga kasalukuyang impormasyon, yung mga ba- bansa na maaaring tamaan, kung sakaling tatamaan po ha, ay ang mga bansang India, Pakistan, Bangladesh, Ethiopia, Sudan, Nigeria, Venezuela, Colombia, Ecuador. Tinataya na maraming mamamatay kung tatama ito sa Earth. Mula sa impact pa lamang po, no, sinasabi nila na one hundred eight thousand five hundred three katao ang maaaring mamatay doon pa lamang sa wave blast. Marami din yung mababasag yung eardrums dahil sa wind blast sa paligid nito na tinatawag. Kung sakali man daw na sa tubig babagsak itong asteroid, eh hihina daw yung impact. Pero hindi pa rin tayo safe dahil magkakaroon ng isang tsunami na tataas daw ng hanggang eighty-eight meters. Halos kasing laki pa rin ng Statue of Liberty. So imagine mo, no, nakatayo kang ganyan, napakataas. Saan ka tatakbo? Sa ngayon, wala pang nakikitang paraan kung paano ito dedepensahan at hindi pa rin sinasabi kung siniseryoso ba ito ng mga iba't ibang gobyerno sa buong mundo. Pero ang tanging nakikita ko lamang po eh pwedeng ipa-evacuate yung mga tao sa mga lugar na sinasabing tatamaan ito. Eto ngayon yung tanong ko, kung sakaling tatama sa atin ang Asteroid two oh two four Y R four, ano ang unang gagawin mo? Ang buong kwento sa aking YouTube channel. Nood ka!